Hi guys, Ronnie Sabino here of Crim Students Tambayan. So, bago tayo magsimula at bago natin i-explain yung tanong na yan na nakikita nyo dyan, shoutout muna sa lahat ng mga estudyante nating kalam-kalam sa C B R C Roxas. Ayan. So, sabi dito, an ice pick is tightly grasped in the hands of Frank, who is found dead inside the house. This condition is known as what? Okay. Ito, um, itong apat na ito mga future criminologists, present to kapag namatay na yung isang tao. Okay, kapag buhay pa yung isang tao, hindi mo makikita to, okay? So, tingnan natin yung algor mortis. Pag sinabi kasi natin algor mortis, yan po yung sinasabi natin cooling of the body after death. Panlalamig ng katawan after mamatay ng isang tao. So, sabi pa dito sa ano, sabi sa mga libro na nabasa natin, ang tao kapag namatay na daw, meron pong natitira na lang fifteen to twenty degree Fahrenheit or one point five degree Celsius. Ibig sabihin patay na yung isang tao. Halimbawa lang, yung normal temperature niya is thirty-seven degrees Celsius. So kapag yung isang tao ay namatay, makikita mo na lang is one point five degrees Celsius. O di kaya i-convert natin sa Fahrenheit, yung thirty-seven degree Celsius magiging ninety-eight point six degree Fahrenheit. So kapag patay na yung isang tao, makikita natin is only fifteen to twenty. Ayan, degree Celsius. Okay, or degree Fahrenheit, one point five degree Celsius. Now, ano naman itong livor mortis? Yung livor mortis, ito naman yung discoloration of the body after death. Kasi kapag ang tao ay namatay, halimbawa nakadapa, present palagi dito yan sa chest o sa katawan ng, um, sa abdomen natin, yung livor mortis, kasi discoloration of the body. Okay, dahil po yan sa mga namumuong dugo. Okay? So may dalawang klase kasi yung livor mortis eh. Uh, una, nandyan yung sinasabi nating hypostatic lividity. At pangalawa, future criminologist, nandito rin yung diffusion lividity. Okay, anong pinagkaiba ng hypostatic sa diffusion? Ang hypostatic lividity, tandaan mo lang, ito yung mga blood na kung saan fluid in our body. So, ibig sabihin sa hypostatic, the blood is still fluid in our body. At kapag diffusion lividity naman, ang tao, ang other term dito ay coagulated blood. Anong ibig sabihin ng coagulated blood? Namumuong dugo sa katawan ng isang tao after mamatay. Okay? Now, dito naman tayo sa sinasabi nating postmortem rigidity, na ang tawag lang naman doon ay rigor mortis. Anong ibig sabihin ng rigor mortis? Paninigas ng katawan ng isang tao after niyang mamatay. O, tandaan mo lang, ang rigor mortis ay present yan three to six hours after death. Uh, yung complete niya is twelve hours. Pero yung rigor mortis, tumatagal niya ng twenty-four hanggang forty-eight hours. So, sabi sa mga libro na nakikita natin at nababasa natin. Okay? So, yung biglaang pagtigas, yan po yung exception to the rules ng postmortem rigidity or rigor mortis. Okay? Na ang tawag dyan ay cadaveric spasm. Okay? Sometimes yung cadaveric spasm tinatawag yung death grip.
Okay? So makikita natin yung biglaang pagtigas on a certain part, okay, ng isang tao pagkatapos mamatay. Kasi ang cadaveric spasm, makakatulong yan sa isang investigator to identify the cause of death. Kapag rigor mortis, makakatulong yan sa isang investigator to identify the time and date of the death. So, yun yung pinag- pinagkaiba ng cadaveric spasm. So, hindi lahat ng taong namatay ay may biglaang pagtigas. Maliban na lang dito sa senaryo na sinabi niyang si Frank, okay, yung kamay niya daw ay biglaang tumigas na nakita ng patay sa loob ng isang bahay. So, anong tawag dun? Ang tawag dun ay death grip or cadaveric spasm. Kaya di ko alam kung paano tatapusin tong vlog, kaya time.